Hello mga kadaldal, good evening. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-unrestricted sa Messenger. Example, ni-restrict kayo ng inyong kausap or inyong asawa or inyong jowa. So ngayon, hindi kayo makapag-message sa kanya. May madaling paraan para makausap nyo siya ulit. So ngayon, samahan nyo ako at ituturo ko na sa inyo. Una, pupunta tayo ng settings. Tapos, hahanapin lang po dito yung battery. Ayan. So, nandito na sa battery. Pindutin lang po yung power intensive apps. So, andito na. So, Messenger. Pindutin ang Messenger. Pagkapindot ng Messenger, nandito na siya. So, ayan po nakalagay ay unrestricted, option optimize, and restricted. So, syempre, kung na-restrict yung Messenger ninyo, i-unrestricted nyo lang po. So, yan. Para po mabalik siya sa dati. Para makausap nyo yung taong nag-restrict sa inyo. So, yun lang mga kadaldal. Sana naintindihan nyo at nasundan nyo yung aking tutorial for today.